Gusto niya talaga boy, kaso lang naging girl. No time na yun kasi wala pa yatang ultrasound, so hindi nila talaga alam na girl.
Lumaki si Elvie na walang masayang alaala sa piling ng ama.
Dahil pulis siya, kung minsan di siya umuwi. Kung uuwi naman siya, gabi na. So wala akong masyadong uh, memories na nakandong niya ako or nagkakwentuhan kami.
Ang kanyang ina ay isang guro, ngunit malimit din madestino sa kabundukan. Di kalaunay, huminto siya sa pagtuturo upang maasikaso silang magkakapatid. Di nagtagal ay nagbitiw na rin sa trabaho ang kanyang tatay. Ngunit kahit mas madalas na sa bahay, ay di pa rin maramdaman ni Elvie ang pagmamahal nito sa kanya.
Pag pinalo niya kami, talagang hataw. Ganun siya magalit. Wala siyang pakialam kung ano na yung tamaan sa'yo at kung ano man yung bagay na maitama niya sa'yo. Nagkaroon ako ng galit sa kanya. Kaya nga sabi ko sa kanya, pag ako nag-asawa, hindi ako magpapaapi sa asawa ko. Kailangan ako yung, yung maging strong dahil parang wala akong lakas sa loob ng bahay.
Nang magkaroon ng kaibigan si Elvie, nag-iba ang kanyang mundo.
Nagkaroon din ako ng mga barkadang lesbian. Doon ko na papakita na ganun akong klase ng tao. Parang, alam mo yun, yung freedom. So, doon nag-start na parang, parang type ko yung babae na yun, yung ganun.
Nang magkasakit ang ama ni Elvie ay pinilit pa rin niyang mapalapit dito. Ngunit bigo siya. Di naglaon ay namatay din ito.
Doon lalo ako naging parang mas malaya. Kasi nung buhay siya, alam kong magagalit siya, hindi niya matatanggap yun. Kaya nung mamatay siya, doon ko na-feel na parang gusto ko na tong gawin.
Nasa ganong sitwasyon si Elvie nang may magbahagi sa kanya ng salita ng Diyos.
Nung time na yun, kasi sabi ko parang ayoko na talaga. Noon ko talaga napagdesisyonan na lumapit sa Lord. Na sabi ko, Lord, ayoko na nito. Kasi nag-attempt na rin ako ng suicide. Talagang parang hindi ko alam kung bakit feeling ko pagod na pagod ako. Parang feeling ko sobrang empty, lonely.
Bagamat nahihirapan, nagtuloy-tuloy ang kanyang relasyon sa babae hanggang maramdaman niyang unti-unting inaayos ng Diyos ang kanyang buhay.
Nung time na ibinigay na sa akin ng Lord yung lalaking para sa akin, doon lang. Doon lang ako nagkaroon ng courage. Doon ko naramdaman na sabi ko, ay, eto na Lord yung, ano, yung will mo. Hindi ko naramdaman na mahal ko siya, pero masasabi ko nakita ko na yung sarili ko na kasama ko siya.
Ipinagtapat ni Elvie ang kanyang nakaraan at tinanggap siya nito ng walang pag-aalinlangan.
Nung mamatay si tatay ko, akala ko yun yung totoong naging malaya ako. Pero nung hinayaan ko na ang Lord yung mag-work sa buhay ko, iyon pala yung totoong malaya. Doon ko naranasan yung sobrang saya dahil yung word na malaya, noon ko palang na-experience.
Ngayon ay isa nang may bahay at ina ng dalawang anak si Elvie. Kasalukuyan siyang tumutulong sa kanyang asawa sa pagpapalago at pagpapalaganap ng magandang balita sa kanilang lugar.
Sobra yung kabutihan ng Lord sa buhay ko noong time na naranasan ko yung goodness niya na yun. Kahit kailan, hindi ko na naisip na bumalik doon sa madilim na buhay ko. Wala akong material na bagay na maipagmamalaki ko, pero masasabi ko na ang buhay ko kumpleto dahil sa Diyos.